Hello! Ito na naman po ang inyong lingkod, Ate Precy T V, ang magbibigay sa inyo ng another recipe ng aking sinigang na salmon. Yan, nagpakulo na ako ng tubig. Of course, syempre, lagay na muna natin yung sibuyas tsaka yung kamatis. At isunod natin yung gabi dahil alam naman naman natin na ang gabi eh talaga namang mahirap palambutin, lalo kung yung makunat na gabi. At ayan na nga, inilagay ko na rin yung okra. So ito naman yung uh, salmon na aking nabili ng seventy pesos. Ito na rin yung ulam ko ng tanghalian tsaka hapunan. Inasnan ko muna para kagat na kagat yung asin. At ito naman ang aking Knorr sinigang na gabi mix. Meron din siyang sangkap na gabi para malapot ang sabaw. Ito na at kulong-kulo na at tinambog ko na rin yung kangkong uh, na saksakan ng mahal sa ngayon ang kangkong. Ayan na, malambot na yung kangkong. So ilagay na rin natin ang salmon. Ang bango-bango ah. So kung nga luto na, ilagay naman natin ang ating uh, sinigang uh, sampalok mix para pampaasim. At ayan, parang ang sarap ng kumain talaga. Nakakagutom na, no? Hindi pa siya magaanong luto at hindi pa talab na talab yung pinakasampalok niya. At mm, ang salmon kasi napakasarap niya, walang kalansa-lansa. Kaya masarap isigang. Para din siyang bangos. So, hintayin lang natin siyang uh, kumulo at eh, yan naman eh, luto na at pwede na rin kumain. Kung gusto niyo lagyan niyo ng uh, pampalasang konti, lagyan niyo na rin. Eh, ako kasi pag naglagay ng uh, Knorr sampalok mix, hindi na ako naglalagay ng pampalasa o yung tak-tak. Kaya eto na, tara na. At tayo kumain na. Ang buong buo yung salmon niya, no? At uh, talaga naman kung makikita ninyo, no, mapapansin niyo wala akong kanin. Yan ang pinakakanin ko, ang gabi. Yan ang aking uh, pinakakanin kasi halos uh, ten days na akong hindi kumakain ng may kanin. At uh, yung mga gulay na ganyan lang ang aking uh, kinakain at yan lang busog na busog na ako. So tara na, kain po tayo. Ha? Masarap ang gabi, makunat-kunat. Happy eating to all. Thank you for watching and see you on my next vlog. Bye-bye!